Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, $10 mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya, at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Inihanda na nila ni Elias ang kanilang mga armas. Bit-bit na ng panday ang kanyang malaking tabak at wika nitong pabulong doon sa dalawang mga bata. Humanda na kayo, Gutor. Carlo, mukhang anumang sandali, lalapit na ang mga aswang na iyan sa ating kubo. Mariin pa rin na nakikiramdam ang tatlo doon sa kanilang pinagtataguan. Samantalang ang kanilang mga nakikitang mga malalaking ibon, nagsisimulang nagsilipara na muli ang mga ito at sa mga pagkakataon na iyon, nagpaikot-ikot na ang mga ito doon sa kubo nila. Nang makita naman ang mga iyon nila ni Manong Udo, kahit na nakakaramdam ng kaba ang mga ito, tumayo na ang tatlo at naglalakad papunta doon sa gilid ng kanilang kubo. Bitbit ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga itak at mga sibat na kawayan. Wika nitong si Manong Udo sa kanyang mga kasama. Chris, talasan na ninyo ang inyong mga mata. Mukhang nagsisimulang kumilos na ang mga ito. At mukhang balak na ng mga ito ang umatake sa atin. Ihanda na ninyo ang mga sibat. Kung bumaba ng lipad ang mga ito, huwag kayong magdadalawang isip na pagsisibatin ang mga iyan. Samantalang sina Elias, nakita nilang mabilis nang pumasok doon malapit sa kanilang kinaroroonan ang maraming bilang ng mga aswang. Naglulundagan na ang mga ito at nagtatakbuhan. Mayroong ilan ang pagapang ang mga ginagawang pag-usad. Ngunit napakabilis ng kilos ng mga ito.
Napapangiti na itong si Elias. Batid niyang papasuot na ang mga aswang doon sa kanilang mga ginagawang mga patibong. At makalipas nga ang ilang mga sandali, biglang nakakarinig ang mga ito ng sigawan na hindi nila mawari. Mga sigaw at kasunod naman ang mga pag-angil ng mga ito. At batid agad nitong si Elias na nahulog na ang mga aswang doon sa kanilang mga ginagawang patibong. Naririnig din nila ang mga kalampag ng mga kawayan na humahagibis doon sa gitna ng kadiliman. Ang mga aswang naman, sobrang nagulat ang mga ito sa mga nangyayari sa kanila. May mga nahulog doon sa kanilang mga ginagawang hukay. Agad na natuhog ang karamihan sa mga ito doon sa mga nakahintay na mga matutulis na mga kawayan na inihanda nila doon. Agad na nangingisay ang mga aswang at binawian ng buhay. May mga nakakaligtas naman sa mga iyon. Agaran na nagtatalunan ang mga ito. Ngunit agad naman na natatapakan ng mga ito ang mga baging na nakalatag doon sa paligid. At agad na tumama sa kanilang mga katawan ang mga patibong na mga matutulis na kawayan na ginawa nila. Nagpulasan na ang mga aswang at agaran na nagtatakbuhan para makalayo at makalabas sana doon sa nagmimistulang libingan ng mga ito. Agaran na nagtatakbuhan ang mga ito doon sa sagingan. Ngunit ganon pa din, sinalubong na sila ng mga matutulis na naman na mga kawayan na naging dahilan para matuhog na naman ang mga katawan ng mga ito. Napuno na ng hiyawan at pag-angil ang paligid. Mga angil na katulad ng kinatay ng mga baboy. Agad na wika nitong si Elias doon sa kanyang kasamang dalawang mga bata. Tara na, tapusin na natin ang mga ito, Gutor, Carlo. Ngunit mag-iingat kayo doon sa mga baging na hindi pa natatapakan ng mga aswang. Baka tayo pa ang mabibiktima ng ating mga ginagawang patibong. Pagkatapos mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga aswang. Ngunit iniiwasan nila ang mga nakalagay na mga baging sa paligid. Pagkatapos agad na pinagtatagpas nitong si Elias ang mga aswang na pilit sanang lumayo sa kanila. Samantalang ang dalawang mga bata agad nilang hinabol ang mga aswang na nakakaligtas doon sa kanilang ginawang mga patibong. At sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ang mga ito doon sa unahan. Nanggigigil talaga itong si Carlo na mapatay ang lahat ng mga aswang na ito. Gamit ang plumingko ng bata, walang habas na itinarak niya ito at pinagtatagpas doon sa mga aswang.
Doon naman sa kubo, kasabay ng pag-atake ng iba pang mga aswang, agad na bumulusok ng lipad ang mga nag-anyong ibon na mga aswang. Ngunit handang-handa na sina Manong Udo sa mga pagkakataon na iyon. Agad nilang ibinato ang mga nakahanda nilang mga sibat na kawayan doon sa mga aswang na papatake sa kanila. Sunod-sunod ang kanilang mga ginagawa na ikinagulat ng sobra ng mga aswang. Agad nang may tinamaan ang mga ito at agaran na bumagsak doon sa lupa na nasa tabi lamang ng kanilang kubo. May ilan pa nga ang tumama ang kanilang mga katawan doon sa bubong ng kubo. Agaran na nangingisay ang mga ito at namamatay. Sa gabing iyon, nagmistulang dilubyo ang mga kaganapan na iyon para sa mga aswang. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, agaran nang namamatay ang karamihan sa bilang ng mga aswang. Ang mga aswang napapatake na sana doon sa kinaroroonan nila ni Manong Udo. Nang makita nilang ang mga sumagirit na mga sibat na kawayan at tinamaan ang kanilang mga kasamahan, wala nang inaksayang mga sandali ang mga ito. Agara nang pumihit ng lipad ang mga ito palayo doon sa lugar. Ngunit itong si Carlo, nang tuluyan na nilang mapatay ang mga aswang doon sa unahan ng mga sagingan at makita ang mga nagsiliparan na mga aswang palayo, agaran na tumakbo ang bata para habulin ang lahat ng mga ito. Nang makita naman iyon nitong si Elias, naisa na nitong pigilan ang bata dahil hindi pa nila alam na baka may mga aswang pa doon na mga matatanda. Wala kasing nararamdaman itong si Elias na mas malalakas ang mga presensya doon sa mga aswang na umatake sa kanila. Mukhang mga ordinaryong mga rebuilding aswang lamang ang mga umaatake sa kanila. Agad na wika nitong si Elias doon sa kanyang pamangkin na si Gutor. "Gutor, sundan mo si Carlo. Sabihin mong mag-iingat doon sa loob ng kakahuyan. Baka may mga nakaabang sa inyo doon. Agaran kayong bumalik dito." Wala namang inaksayang sandali ang pamangkin nitong si Elias. Agad itong bumira ng takbo ng napakabilis papasunod doon kay Carlo. Samantalang itong si Carlo, agaran na itong nag-uusal ng mga orasyon para mapabagsak ang mga lumilipad na mga aswang. Ngunit totoo ang hinala nitong si Elias, doon sa kaloob-looban ng kakahuyan, nandoon ang 10 mga matatandang aswang. Nakasunod lamang ang mga ito kanina doon sa kanilang mga kasamahan na papaatake na sana doon sa kanila.
Ngunit nang biglang magkagulo ang mga aswang at mapagtanto ng mga ito na may mga ginagawang patibong ang mga taong aatakihin sana nila, agaran na nagsibalikan ang mga ito dito sa loob ng kakahuyan para makalayo muna sa lugar na iyon. Ngunit nang maramdaman nilang sumusunod sa kanila ang isang bata, agad na naglatag ang mga ito ng mga usal at inaabangan ang batang si Carlo na makapasok doon sa kalubluuban ng mga kakahuyan. Huminto na din ang mga ito para mailigtas ang mga kasamahan na nag-anyong mga ibon na sinusundan ng bata. Ngunit habang tumatakbo ang batang si Carlo, nararamdaman na niya ang presensya ng iba pang mga aswang na nandoon sa mga kakahuyan. Batid din ng bata na mas malalakas ang mga ito. Gayon pa man, walang pakialam ang batang si Carlo kung ang mga aswang na nandoon sa kakahuyan ay mas malalakas o mayroong karunungan man sa mga usal. Sa isip ng bata ngayon, pagbabayarin niya ang mga ito sa kanilang ginawa doon sa taniman ng kanyang ama. Naglatag na din agad ng mga usal itong si Carlo, mga usal na linlang. Hindi pa man ganon kalakasan at kapulido ang kanyang mga karunungan sa mga usal na linlang, ngunit batid ng bata na magagamit na niya ito para mapatay ang mga aswang. Ilang sandali nang maramdaman ng batang si Carlo ang pamamanhid sa kanyang buong katawan, batid nitong sinimula na siyang patamaan ng mga usal galing doon sa mga aswang na nandoon sa mga kakahuyan. Kaya agad nang ibinato na din nitong si Carlo ang kanyang inihandang usal na linlang. Wala na siyang pakialam ngayon doon sa mga nag-anyong ibon ng mga aswang. Ang mahalaga na sa kanyang isip ngayon, mapatay ang mga aswang na nasa loob ng kakahuyan. Uunahin niya ang mga mas malalakas sa hanay ng mga ito. Samantalang ang mga matatandang aswang naman, nang makita nilang biglang napatigil ang bata sa pagtakbo, batid agad ng mga ito na tinatamaan na nila iyon ng kanilang pinagsama-samang mga usal na mga pamako. Kaya mabilis nang naglulundagan ang mga ito para tuluyan ng mapatay ang bata bago pa iyon makabawi sa kanyang wisyo. Ngunit ang namumuno sa mga ito na kanang kamay nitong si Commander Luga na isang matandang aswang, agad na napansin na linlang ang kanilang nakikita at hindi iyon ang tunay na bata. Agad na sigaw nito sa kanyang mga kasamahan.
Animal, bumalik kayo! Hindi iyan ang tunay na bata. Usal na linlang ang kanyang ginawa sa atin.
Bago naman makapihit pabalik ang mga aswang, ang batang nakatayo at hindi makagalaw, agad itong natumba sa lupa at nagiging putol na puno ng kahoy na labis na ikinagulat ng mga aswang. Hindi nila lubos maisip na sa murang edad ng bata, kaya na pala nitong makagawa ng mga malalakas na mga usal tulad ng mga usal na linlang. Akmang pabalik na sana ang mga ito nang biglang sumulpot doon itong si Carlo at agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang bata. Ngunit ang totoong punteriya at plano nito ay madala kahit na isa doon sa mga aswang. Ito ang kanyang uunahin para agaran niyang mapatay at nagawa nga iyon ng batang si Carlo. Nang mapapatras ang mga aswang, agad niyang dinamba ang isa sa mga ito at hinila. Mabilis na nagbigkas din ng mga usal ang bata at inilapit pa niya ito doon sa tainga ng aswang na nagiging dahilan para dubli ang tama ng kanyang usal doon sa aswang. Agad na hindi na iyon nakakilos pa. At agaran ng ginilitan iyon ni Carlo sa liig ng makailang bises na nagiging dahilan din na kamuntikan ng kumalas ang ulo nito sa katawan. Matapos iyon, mabilis na nagbato ng usal ang bata. Napansin kasi niyang nagsunura na sa kanya ang mga aswang. Nais sana kasi ng mga aswang na mailigtas ang kanilang kasama na nakuha ng bata. Matapos na nakapag-usal ng mga sabulag ang batang si Carlo, agaran itong gumulong at nagtatago doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Kaya pagdating doon ng mga aswang, tanging naabutan nila ang nakahandusay na kasamahan na patay na at kamuntikan pang maputol ang liig. Napaangil agad ang mga ito ng napakalakas. Kaya ang namumuno sa kanila, agad na utos nito na dapat na silang lumayo. Sa tingin kasi nito, mukhang mas maraming mapapatay pa sa kanilang hanay kung sakali dahil naisahan pa rin sila ng bata. Kahit na nauna silang nakapaglatag ng usal at nakaabang, agaran na napatay pa ang kanyang mga kasamahan. Kaya wika ng matandang aswang,
Kailangan natin na makalayo sa lugar na ito. Kailangan natin na makapagplanong muli. Mas marami ang malalagas sa ating hanay kapag patuloy natin na lalabanan ang mga ito na hindi natin alam ang kanilang mga kalakasan at kahinaan.
Matapos iyon, agaran na naglulundagan ang mga aswang at nagtatakbuhan para makalayo ang mga ito. Samantalang ang mga aswang naman na nag-anyong mga ibon, nakakalayo na kasi ang mga ito ng tuluyan. Kaya nagdesisyon na din ang mga matatandang aswang na tumakas na rin muna. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumagirit doon ang isang kadena at agad na napupuluputan ang isang matandang aswang. Pagkatapos agad na hinila na ito ni Gutor papunta sa kanyang kinaroroonan na sa mga pagkakataon na iyon nasa itaas ng puno ng kahoy. Wala pang isang segundo ang ginawang iyon ng bata na si Gutor na hindi man lamang napansin iyon ng mga aswang. Napaangil na lamang ang matandang aswang at gulat na gulat nang mapansin nang may mga nakapulupot na sa kanya na mga kadena. Wala na itong magagawa pa dahil sinalubong na siya nitong si Gutor ng paglundag. Hawak ng bata ang isang matalas na punyal. Matapos iyon, agad na lumambitin ang bata gamit ang kanyang mga kadena na nakakapit doon sa sanga ng puno. Papunta ngayon itong si Gutor doon sa unahan ng kinaroroonan ng mga aswang. Ang aswang na tinamaan nitong si Gutor, agad na kumalas ang ulo nito sa katawan. Tumalsik ang ulo nitong naputol papunta doon sa damuhan habang nagsitalsikan ang mga dugo. Samantalang ang katawan nito tuluyan na nahulog doon sa tabi ng puno ng kahoy habang wala na itong ulo. Nangingisay ito ng ilang mga segundo bago ito binawian ng buhay. Sa bilis ng mga pangyayaring iyon at makita ng mga aswang ang kanilang kasama na namatay agad, napamura ang mga ito at nagpapatuloy na lamang ang mga ito sa kanilang pagtakbo papalayo. Nais na talaga ng mga ito na makalayo na doon sa mga bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, muling sumagirit na naman ang kadenang hawak nitong si Gutor na sa mga pagkakataon na iyon nagawa na ng mga aswang na mailagan ang mga pag-ataking iyon ng bata. Agaran din na muling gumawa ng mga usal ang mga ito para tuluyang mailigaw ang batang may hawak na kadena. Ngunit bago pa magawa ng mga aswang na maibato ang kanilang mga ginagawang usal, biglang itinarak na nitong si Carlo ang punyal na hawak doon sa lupa, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang mga salita. Nagpakawala na ng malalakas na usal ang batang si Carlo para mapigilan ang mga aswang sa kanilang paglayo. Sa ginawa ng bata, nabuwal ang lahat ng mga aswang at nakakaramdam ang mga ito ng pamamanhid sa kanilang mga katawan.
Agad naman na nakabawi ang mga iyon ng wisyo dahil kalat ang nagawang usal nitong si Carlo. Maramihan kasi ang kanyang tinamaan kaya hindi ganon kalakas ang epekto nito doon sa mga matatandang aswang. Kaya agad na nakakabawi ang mga ito ng wisyo at lakas. Ngunit sapat na iyon para makaatake ang dalawang mga bata. Nang makabawi na ng wisyo ang mga aswang, bago pa makatakbong muli ang mga ito, nasa kanilang tabi na ang batang si Carlo at agad na itong nagpakawala ng mga pag-atake. Agad na naitarak ng bata ang kanyang punyal sa ulo ng isang aswang na naging dahilan para agaran itong matumba at mangingisay. Pagkatapos, sumunod na inatake nitong si Carlo gamit naman ang kanyang plumingko ay ang isa pang aswang. Agad niyang ginilitan ito ng makailang bisis sa liig. Samantalang itong si Gutor, mabilis nang umatake na din ito nang makita ang ginawang iyon ni Carlo. Agad na napupuluputan niya ang liig ng isang matandang aswang at hinila niya ito paitaas sabay ng kanyang pag-igpaw. Tumarak agad ang dulo ng kanyang kadena doon sa ulo ng matandang aswang at nahagip pa niya ng mga pagsaksak ang isa pang aswang. Kaya sa loob lamang ng ilang mga segundo, sunod-sunod nang napapatay ng dalawang mga mababagsik na mga bata ang mga matatandang aswang.